Oh, ayan na po, <laughs> lumabas uli. Oh. Magtatama na naman sila. <laughs>
Naka-video na, naka-video. Nagbibideo, nagbibideo ba si Gary? Nagbibideo. Kala mo nagtatalo kami dalawa, naka-video ka pa. Nag-usap lang kami.
Tungkol sa?
Diploma at diskarte.
Oh. Ay, ka- kanino ka? Kanino ka?
Sa madiskarte ako.
Diploma? Tapos ikaw, diploma.
Eh, siyempre.
Ah, paras kayo magkatwiran. Kasi ang diploma, may pangalan ka ron eh. May karangalan ka doon. Sa, pero pagka diskarte naman, ah, ito
Oo.
Kahit ano.
na yung wala kang pinag-aralan pero nakakagawa ng paraan. Eh, parehas naman kayo may tama eh.
Ay kaso nga lang, yung sa akin, pag naghanap ako ng trabaho, saglit lang kasi nga, may, may dala akong diploma eh.
Mm.
Eh siya, magka, ano, magtitinda ka ng isda,
Ayun.
Oh.
tinda ka ng ano, ayan.
Mm.
Anytime, kahit anong trabaho, kaya.
Kaya nga, kasi diniskartehan mo.
Hindi ka na mag...
Eh ako, bilang nurse ako, kare, doktor ako, doktor.
Oh, hanggang doktor ka lang.
Eh ikaw eh,
Oo, oh, ang ganda. Kasi yun lang ang alam mo eh.
hindi.
Ah.
Oo nga, ibig ko sabihin, kung sa pera, pag, kung pera pag-uusapan, talagang makakaangat ako sa'yo. Kasi yung pera, may, oo, advantage.
Malaki, ano no, malaki. Pero para sa akin ah,
Sa madiskarte talaga.
ah, meron diskarte na bultuhan eh.
Oo, eh kaso nga lang minsan, masasabi mo bultuhan, diskarte mo bultuhan, kaso nga lang minsan, wala. Siyempre, pag ano, nagagamit, pag kailangan-kailangan.
Ah.
Anak, pag sa diskarte mong wala, hanap ka ng iba.
Pag doktor ka kasi, lahat ng, ha?
Ibang diskarte naman.
Ay, maubos ulit. Eh, di hanap ka naman ng panibagong puhunan. Ay, yung doktor.
Oh, kahit ano hindi sa
Mm.
Yung doktor, nandoon ka lang, oh, nasa loob ka lang ng ospital, oh, magche-check up.
puhunan.
Uy, kahit di ka pumasok.
Ay, hindi.
Uy.
Hindi, pero
Hindi ka pwedeng hindi pumasok. Ah, buhay ang ano
Hindi. Ibig
pero bago
mo dun.
sabihin, pag, wala.
ka maging doktor, nurse ka muna eh. Kaya iba ah.
Training ka muna.
Oo nga.
Kasi yung may mga diplomang nangyayari, yung may mga nasusunod ng magulang nila yung ano, pero sayang, maraming may mga gustong magka-diploma na sinasayang, kaya kailangan huwag sayangin.
Oo.
Kaya nangyayari, eh, meron naman na hindi kaya magkaroon ng diploma dahil di kaya paaralin ng magulang, mahusay dumiskarte.
Paano masabi?
Kaya tama kay parehas. Kaya, ah,
Ano si Balat? Hindi nag-aral. Ano, marunong mag-electrician. Tapos si J R, hindi nag-aral, marunong magkatikot.
Bakit ako?
Oh, madiskarte.
Ang tanong, ang pera.
Pati ako dadamay niyo sa... Hindi ko na alam yan.
Yung kikit,
Pera, bakit magtanong, magtayo siya ng maliit na ano, puting-puting-ting, puting. Teka, <laughs> magkakapera yan.
may tawag dyan eh. Experience eh, di ba? <laughs>
hinaharap pa yung camera. <laughs> Tinututok pa yung camera.
Experience, yung sa'yo naman, yung sa'yo naman, set experience, <laughs> ulo pala ba yan?
Oh. Oo.
Kasi sabi nga nila, pag may diploma talaga, di mo na kailangan dumiskarte.
Mm, kasi, halimbawa, ang diploma mo, teacher, teacher ka na.
Oo.
Kaya nga, eh, yung iba kasi di talaga nagagamit yung pinag-aralan sa talagang na.
Oo, oo. Pero ma- mas maganda kung may diskarte ka at may diploma ka. Kasi may diploma ka na, may diskarte ka pa. <laughs> Ay, hindi mo man magamit yung diploma, magagamit mo yung diskarte. Hindi mo man magamit yung diskarte, magagamit mo yung diploma. Di ba? Kaya isang may tama at isang may toyo.
At may sayad.
Ang nakikinig, may sayad. <laughs> O, kayo na po bahalang mag-comment. Ah, kung alin po ang tama, diskarte o diploma. Diyan po, mag-comment lang po kayo sa ibaba. Diyan yan, di.
Nabidyo ko eh.
Ah, sige po, ayan po. Tapos na po, tapos na po yung kanilang debate.
Ay, nawala tuloy. Putang ina yun.
Tapos na po yung kanilang debate tungkol sa diploma at diskarte. Ang kay ang may tama ay diskarte, ang may toyo ay <laughs> diploma, ang nakikinig ay may sayad. <laughs>
Gusto mo saksakin ko galagala mo, ha?
Bye-bye. Ayan na po, <laughs> lumabas uli. Oh. Magtatama na naman sila. <laughs>
Ano, ano?
Ay.